Ika nga, may pera sa basura. At sa pamamagitan ng proyektong Tindahan ng Barangay, tunay na hindi lamang pera kundi may gamit din sa basura. Ilan sa mga nakinabang dito ang mga residente ng Barangay Maharlika, tulad ni na Teresita at Melissa na dinadala ang kanilang mga naiipong nareresiklong basura sa tindahan kapalit ng mga produktong kapaki-pakinabang sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
Nasa walong eco bag po ang nakuku- nakukuha ko po na nailalagay ko po para po may maano ko po sa mga anak ko kapalit po nun.
Ah, yung plastic, tatlong bag, yung ano ba yun? Yung mga bote-bote ba yun? Oo. Dalawang malalaking bag, karton, at saka mga bote.
Katulad po ng kape ngayon, ma'am, mahal na. Dati po dose lang, ngayon kinse na. Kaya may ano po na, may malaking bagay din po yun para po sa amin sa pang-araw-araw. Pati po mga gatas, asukal, mga ganun po.
Kape, sabon, asukal, toyo, suka, ano pa, mantika. Yung panggamit talaga sa bahay.
Ano po, ma, i, ano ko lang po na may pagpatuloy po yung ganitong ano po, para po ma- para din po sa mga hindi po magkabaha dito po sa Maharlika.
Nakakabawas ng gastusin sa aming ba- tahanan, di ba? Kung makakaipon kami ng mga basura namin at saka mapapalitan namin, so hindi na namin kailangan ng pera pa na pambili, kundi dito na kami kukuha sa aming barangay.